Wala akong binabanggit eh. Tapos biglang sinabi niyo yung ano, sinabi niyo yung ano, yung i-block ako, etc. Sa tingin mo ba nag-gain mo yung simpatya ng mga kapatid? Hindi. Mas lalo lang nagkaroon ng division, divisiveness inside the church. Why? Because they, biro mo, nagsasabi sa akin yung mga kapatid, we cannot feel sincerity to Brother Daniel anymore. We don't feel any love to what Brother Daniel is preaching. Iba po yung nararamdaman namin. Iba po yung tinatanim sa amin. Biruin mo, pagka masama block, tama naman po yung sinabi niya mga kapatid, pagka masama dapat i-block agad. Ngayon, kung sinong iba-block dapat agad, ikaw yon. Ikaw ang number one masama. Bakit? Biruin mo, napakaraming mga kapatid na nagsipunta ng Brazil. Nakita nila talaga eh, merong tindang alak doon. Tapos nagsisinungaling ka na edited lang yon. Nakapunta sa Area 52. Sasabihin mo AI lang yon. Bakit? Bakit ganon? Kaya yung hula sa Jeremias na pararamihin ko ang kanilang binhi, hindi na po matutupad yan sa MCGI. Ang katotohanan po, mas marami po ang umaalis ngayon, pami-pamilya. Bro, kanino ba pinamana ni Bess ang mga farm niya sa Brazil? Ilan ba ang farm ni Bess sa Brazil? Farm 1, Farm 2, Farm 3, Farm 4, Farm 5. Alam ko po, 6 po yung farm sa Brazil. And alam ko po, most of those farms are named sa church. Yun. Yun po ang pagkakaalam ko po ha. <clears throat> Yun. Kaya mga kapatid, kung gusto nyo pong magstay dyan sa MCGI, that's your choice. Meron po tayo, we are entitled, everyone, every one of us, meron tayong kalayaang pumili. Pero ang maipapayo ko lang po sa inyo, kung gusto nyo pong manatili dyan sa MCGI, nasa sa inyo po yon.
Ang maipapayo ko lang po, wag na po kayo mag-abuloy. Naku, sayang lang po ang pera nyo. Unang-una, biruin nyo, bakit meron na tayong TV station? Sila pala. I do not include myself anymore in that organization because, gagaya nun, biro mo, leader mo mismo, pinapablock ka. <laughs> Ano yun? <coughs> Gawain lang ng bakla yan, yung magpapablock. Gawain lang ng bakla yan. And with all due respect naman, sa tingin ko naman, parang for me, mas may dignidad at dangal yung mga bakla sa labas ng MCGI dahil hindi nila sinasabing malinis sila. Hindi nila sila, mas meron silang, mas malawak yung pangunawa nila, mas mahabagin sila, hindi sila kagaya ng mga member, lalo na yung mga member ng National Choir. Nako. Ang pangit. Kaya, ayun po. Kaya po ako nag-live uli ngayon kasi, yun po, kakatanggap ko lang po ng message na pinapa-mass report po ako sa Facebook para mawala yung Facebook account ko. Alam niyo po, kahit mawala <laughs> yung Facebook account ko, ang dami pong nagre-record ng mga live ko. Kaya hindi nyo na po maano yan, parang si Brother Eli, kahit patay na si Brother Eli, hanggang ngayon nangangaral pa po siya. Pero alam nyo po ba, mga kapatid, that they are already planning to turn down the official page of Ang Dating Daan or MCGI, yung mga preachings ni Brother Eli, they are, mismo, si Daniel Razon ang may pakana po nun.